Hello po, magandang umaga po mga ka-adventurer. Uh, sa pagkakataon na yan mga ka-adventurer, uh, dyan tayo sa dagat. Uh, pasensya na po kayo na medyo hindi marinig yung boses ko dyan kasi medyo may diferensya na yung microphone ng GoPro natin. Uh, rinico- uh, rinecord ko lang yung sinasabi ko dyan mga ka-adventurer. Uh, bali, sinabi ko dyan na mayroon tayong nabili na bagong lambat. Ayan yung kunin ko mamaya. Ayan na mga ka-adventurer, yung Uh, bagong lambat natin na nabili. Uh, bago natin gagamitin sa pagpanghuli ng mga isda mga ka-adventurer, yung bagong lambat natin, uh, gawin muna natin yung traditional namin dito sa probinsya, uh, na pag may bagong lambat, um, kailangan uh, palinaan yung pangpagudlak mga ka-adventurer. Um, at panoorin nyo to mga ka-adventurer, huwag kayong alis. Um, sundan nyo lang yung video ito para makita ninyo kung anong klaseng mga halaman kunin ko para pangpagudlak, yung pangpaswerte ng bagong lambat natin mga ka-adventurer.
Uh, huwag kayong alis mga ka-adventurer, samahan nyo ako para malaman klaseng mga halaman natin para natin sa swerte sa lambat natin.
Ah, ito na.
Lambat natin.
Ayan mga ka-adventurer, yung una kong kinuha, yung tinatawag namin na mursiko. Ayan. Mursiko yan mga ka-adventurer. Uh, kasi yung mursiko mga ka-adventurer, uh, pag madikit sa Uh, damit natin, malakas kumapit yung parang bulak, uh, bulak niya. Yan. Kaya isa rin sa gagamitin natin pangpausok sa bagong lambat natin. At yung pangalawa mga ka-adventurer, yung ano ito.
At ito mga ka-adventurer, uh, isa din itong sa halaman na uh, ipapausok natin sa lambat.
Yan mga ka-adventurer, yung uh, tinatawag namin na sampinit. Uh, bali yung sampinit mga ka-adventurer, malakas siya kumapit sa mga kahit anong bagay na didikit sa kanya, kapit kasi ang daming tinik sa ilalim niyan mga ka-adventurer, yung mga dahon niya, mayroong mga tinik yan.
Tinatawag namin na sampinit mga ka-adventurer.
Uh, noon nung hindi pa pinagbawal yung kunin yung mga paniki, yan ang gagamitin namin panghagpas ng paniki mga ka-adventurer. Walang kawala ang paniki dyan.
Natin panghagpas ng mga paniki.
Um, kakapit talaga pag matamaan yung paniki.
Uh, tamaan ng paniki, wala sa gamit
Kaya isa rin yan na gagamitin natin na pangpausok o pang good time sa Uh, pampagoodluck sa ano uh, lambat natin.
Kaya isa rin to sa uh, kukunin natin para pampausok sa lambat natin.
Yan. Tinatawag namin sampinit.
At ito, ito yung pangatlo mga ka-adventurer. Malakas din yan um, kakapit sa damit natin pag madikit sa damit natin yan.
Mga ka-adventurer, malakas kumapit. Kaya uh,
Uh, hindi ko uh, alam yung pangalan ng halaman na yan mga ka-adventurer, pero basta malakas siya kumapit kaya uh, kumuha na rin ako niyan.
sila
Uh, kasabihan kasi mga ka-adventurer, kahit anong mga halaman basta malakas lang kumapit, pwede yun gagamitin pampausok sa bagong nabiling lambat. Ayan. Uh, bali tatlong halaman na yung uh, nakuha natin mga ka-adventurer.
Ito yung tinatawag namin na daupang.
At yung pang-apat mga ka-adventurer, yan ang tinatawag namin na daupang.
Kita niyo bunga ito.
Uh, kung nakita niyang bunga na yan, uh, malakas din yung kakapit.
Isa rin ito sa mga gagamitin natin sa pausok sa bagong lambat natin.
Yung bunga na yan mga ka-adventurer, nung bata pa ako, yun ang gamitin namin pang ano, panghagis-hagis sa uh, damit. Uh, kasi kakapit yan sa damit. Yan. Um, sa pagkakataon na yan mga ka-adventurer, hinanda ko na yung mga halaman na kinuha natin para gagamitin natin sa uh, pagpausok ng bagong lambat natin. Uh, yung una kong kinuha dyan, yan yung tinatawag namin na daupang yan.
Tinatawag namin na daupang. Malakas kumapit sa damit natin.
Malakas din kumapit yung bunga kasi sa damit natin, pag madikit sa damit natin yung bunga ni, ng daupang mga ka-adventurer.
Sa sa
Yan yung pangalawa, yung tinatawag namin na mursiko. Yan mga ka-adventurer. Tsaka yung pangatlo na kinuha ko dyan, yan ang sampinit. Yan. Yan ang gagamitin namin mga ka-adventurer noon sa pagpanghuli ng mga paniki.
Hampas ng mga bawal ang ng
Bali, ihampas namin yan sa paniki para kakapit yung pana- paniki dyan. Walang kawala na ang paniki dyan mga ka-adventurer.
mga
At yung pang-apat mga ka-adventurer, hindi ko kilala ang klaseng halaman na yan, pero malakas yan kumapit kasi sa damit natin yung parang bunga niya.
hampas isa rin malakas kumapit ng uh, damit natin.
Kaya kumuha na rin ako niyan.
Kahit anong damo mga ka-adventurer na uh, malakas kumapit yung sa bagong lambat.
Tsaka meron pa akong hindi na video mga ka-adventurer na kinuha ko kanina, yung mga lawa ng gagamba mga ka-adventurer.
Saka ito mga lahat ng uh, malakas
Yan, ipakita ko sa inyo yung lawa ng gagamba mga ka-adventurer nandyan sa, Nandyan sa balat ng niyog yan, yung pinakapit ko sa balat ng niyog.
Ito mga ka-adventurer, hindi ko na ito kanina yung kuha ko ng mga alawa ng mga gagamba.
Yan mga lawa yan ng gagamba mga ka-adventurer.
Ito mga lawa ng gagamba mga ka-adventurer.
Uh, malakas kasi kumapit din yung mga lawa ng gagamba.
Isa sa sa pagpaswerte.
Kaya isa rin yan gagamitin natin pangpausok, pangpaswerte sa lambat natin para epektibo yung pagpanghuli ng isda.
Simulan ko na ang paggawa ng apoy mga ka-adventurer para pausukan na natin yung bagong lambat natin.
At yan na, natapos ko na eh, pausukan yung uh, bagong lambat natin mga ka-adventurer, yung pang pag-good luck.
Ngayon tapos na natin pausukan yung lambat natin mga ka-adventurer, yung tinatawag namin na uh, pinalinaan na uh, gamitin na natin yung lambat natin mga ka-adventurer.
Uh, subukan na natin ilagak yung lambat natin dyan mga ka-adventurer, kung effective ba yung ginagawa natin na uh, tinatawag namin na palina.
Natin galing yung bagong lambat natin. Ito, dalawang lambat dala natin mga ka-adventurer. Ang itong lumang lambat natin mga ka-adventurer, bali lagak natin sa baba. Tapos hilain natin papunta dito sa bago para yung mga isda tatakbo dito sa bagong lambat natin, dito sila sasabit. Ito dalawa, itong luma ang isa mga ka-adventurer.
Ito mga ka-adventurer, natapos ko na yung isang lambat natin ilagak. Tapos itong isa, ilagak natin dito sa baba para magsilbing pang ano to sa isda mga ka-adventurer, para matakot sa mga isda tatakbo dito sa dito natin sa baba to ilagak mga ka-adventurer. Tapos hilain natin patungo sa bago nating lambat. Ito na yung luma na lambat mga ka-adventurer. Patungo dito sa baba para hilain natin papunta doon sa bago, para yung mga isda takbo doon sa bagong lambat natin. Hindi pala tatakbo mga ka-adventurer, lalangoy. Ito na mga ka-adventurer, nalagak ko na yung uh, lumang lambat natin. Bali magsilbi itong pangbulabog ng isda patungo dito sa bago natin. Ah. Ditong, dito yung bago natin mga ka-adventurer. Tapos dito sa baba yung luma. Tapos hilain natin to papunta dito sa bagong lambat natin para yung mga isda lalangoy patungo sa lambat natin sa bago, para doon sila sasabit. Simulan ko na sa paghila mga ka-adventurer. Sabit. Ah, ito na mga ka-adventurer, hinihila ko na itong lumang lambat natin patungo sa bagong lambat natin para sasabit yung mga isda doon sa bagong lambat natin. Ah, ito na mga ka-adventurer, natapos ko na ipalapit yung lumang lambat natin dito sa bagong lambat natin. Check natin yung bagong lambat natin mga ka-adventurer, kung mayroon na bang isdang mga sumabit. Ito mga ka-adventurer, effective ang ginawa natin mga ka-adventurer. Ayan, dalawa.
Hindi na lang muna natin yan mga ka-adventurer para hindi makawala. Ito pa mga ka-adventurer. Madalas na nahuli ng mga ka-adventurer yung mga danggit.
At yan mga ka-adventurer, parang effective talaga yung ginagawa natin na uh, pagpalina ng uh, bagong lambat natin, yung ginawa nating pagpausok uh, gamit yung iba't ibang uri ng halaman na kinuha natin. Uh, wala namang mawawala sa atin mga ka-adventurer kung gawin natin yung mga religious belief ng nating mga Pilipino. Uh, subukan na natin gawin. Uh, wala namang mawala. Kaya ayan, nakita na nyo na siguro na medyo effective yung ginagawa natin na pagpausok ng uh, bagong lambat natin gamit yung uh, iba't ibang uri ng halaman. At ngayon na uh, nakita nyo na na uh, magaling na manghuli yung bagong lambat natin mga ka-adventurer na pinausukan natin ng iba't ibang uri ng halaman na uh, malakas kumapit na mga halaman mga ka-adventurer. Um, mag-shoutout muna pala ako nga ngayon mga ka-adventurer sa mga uh, nanonood sa atin, uh, kay uh, Bernard Lunggakit na nandun siya sa Japan ngayon. Uh, shout out sa iyo, Bernard. Um, shout out ni sa mga kasamahan ko sa trabaho dun sa Lapu-Lapu City, nila ni Syung, um, nila ni Paul, um, nila ni Samboy. Uh, shout out sa inyo mga kabrad dyan. At saka yung uh, lagi kong makasama sa pag-vlog dun sa Mandaue City, uh, yung pinsan ko na pogi na si Jikoy. Uh, Jikoy Bansit, uh, shout out sa iyo, gwapo. Uh, sa nanonood nitong video mga ka-adventure, uh, sundan nyo lang hanggang katapusan mga ka-adventure para malibang din kayo sa video nito. Uh, maraming salamat pala sa panonood niyo.
So, ito mga ka-adventurer, may huli na tayo. Ito. Uh, yung lambat natin mga ka-adventurer, andito, andito pa sa tubig, nakababad pa sa tubig. Uh, bali, itaan natin yung lambat natin mga ka-adventurer. Hanggang gabi tayo ngayon mga ka-adventurer. Saka uh, pag-uwi natin mamayang gabi mga ka-adventurer, yung lumang mga uh, lambat natin, yan, bali itaan na natin dito hanggang umaga mga ka-adventurer. Bukas ng umaga, i-check na natin dito, balikan natin. Uh, yung bagong lambat natin mga ka-adventurer, uh, wag lang muna natin i uh, babad sa tubig hanggang umaga. Uh, kasi madali yung masira yung lambat mga ka-adventurer pag nakababad lagi sa tubig hanggang umaga, kasi yung mga uh, ibang iba't ibang klase ng mga crabs na mahuli ng lambat natin, um, ang galing nila mag ano, yung uh, parang guguntingin nila yung lambat. Um, kahit maliit na uh, alimasag na uh, masabit sa lambat natin, malaki na yung gagawin niyang butas. Kaya yung bago natin na mga ka-adventurer, hindi muna natin i uh, babad sa tubig, hindi natin pa umagahan. Bali yung lumang lambat na natin pa umagahan mga ka-adventurer. Mas maganda kasi sa pag paumagahan yung lambat mga ka-adventurer, uh, malaking tsansa na marami mahuli.
Por. Sugba ka? Oh, sugba rin oh. Sugba lagi kay i paalina ni kay bagong pukot ba? Sugba lagi ni. Ibilin rin kitong gamay kay ako sa sugba niya. Re, pare. Kay panghatag man daw ni kanang bagong kuha. Basta bagong kuan, bagong to pukot. Ang kana imo na.
Yan mga ka-adventurer, eh, binigay natin ni Tibor yung isda natin kasi kasabihan na pag bagong bili na lambat, dapat yung unang huli pamimigay natin. Kaya pamimigay natin. Sa'yo na yan, Bor. Oh. Shout out ka, shout out. <laughs> Yan mga ka-adventurer, yung unang huli natin ay binigay natin kasi bago yung lambat natin. Ah, uh, uh, ugali na kasi ng mga Pilipino mga ka-adventurer, pag bago yung lambat mo tapos unang huli pamimigay daw. Kaya binigay ko yung unang huli natin. Yun. Uh, para daw susurtihin sa susunod na pangingisda natin mga ka-adventurer, yung uh, unang huli ng bagong lambat natin dapat ipamimigay din, ipamimigay, ipamimigay daw. Kaya binigay ko na yung unang huli natin sa bagong lambat natin.
Ito na mga ka-adventurer, paalam na po ako sa inyo kasi malubat na tayo. Uh, abangan nyo lang yung part two bukas mga ka-adventurer. Uh, i-video ko yung pag-check natin bukas ng lambat natin na tinahan natin ngayon. Love you.